Madalas nating isipin na ang paggaling ay dapat na mabilis at walang sakit, na parang tunay na paggaling lang ang totoo kapag ito ay nangyari ng madalian at walang hirap. Ngunit pinapaalalahanan tayo ng Biblia sa Santiago kabanata lima, talata labing-anim, "Kaya nga, ipahayag ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa." Ibig sabihin ng talatang ito na mabuti ang magtapat sa taong pinagkakatiwalaan mo kapag may nagawa kang mali at magdasal kayo para sa isa't isa dahil nakakatulong ito upang gumaan ang pakiramdam at mapalapit sa Diyos. Sinasabi rin nito na kapag nagdasal ang isang mabuting tao, malaki ang nagagawa nito. Simulan ang iyong araw na may nakakapukaw isip na twist sa pananampalataya. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at hayaang mag-abaya ng isang minutong pagninilay ang iyong umaga, mas maliwanag pa sa pagsikat ng araw.